Oy, shoutout ko di Donkey Dongs.
Ngano mo kuyog mo?
Pams kuyog kay iya ko ng anak.
Idol ako. Idol ako, kalma ra kay tindak matinda din na maligi.
Newbie pa ka, di ba? And nangita ka og mga ahon tips para makat-on unsaon pagsubida sa mga sakaon nga parte sa inyong ruta. Imo dayong gi-search sa internet. Pero mga ahon tips nga naa didto is dili applicable para nimo. Sad life, di ba? This is the reason why I made this video tungod kay ang mga ahon tips nga atong makita sa internet are only applicable sa mga intermediate cyclist ug dili ma-apply sa mga newbie cyclist sama nato.
Simple, basic ra kayo.
So, we decided nga mag-formulate og ahon tips nga sakar gyud kaayo para sa mga newbie cyclist or katong mga cyclist nga bag-o pa nagsugod sa sports nga cycling.
Nito. Nice kayo. Bawas na spag. <laughs>
Common example sa mga ahon tips nga atong makita sa internet is kanang ilang gitawag nga mashing or masher. Dili ko mo advise nga magmashing tungod kay newbie pa man ta. So understood gyud na nga weak pa ang atong mga tuhod and incapable pa para magmashing. Another example is shift timing. Tungod kay newbie pa ta, I'm sure kadaghanan nato dili pa anad anang complicated nga mga timplada sa gear. Mao nang nag-formulate gyud ta og atoa. And this formulated ahon tips are based sa mga experience sa among grupo isip mga newbie rider. So I'm sure effective gyud ni siya. And because of this, allow me to say, what's up mga silingan? Welcome back sa atong YouTube channel, Kasanta TV. My name is JHex and for today's video, atong hisgutan ang mga ahon tips nga specially formulated para sa mga newbie rider. So tara! Before nato sugdan ang atong video, ako sa ding shout out ang tanang mga Cebu bike vlogger, mga Bisaya bike vlogger sa Cebu, Davao ug ubang pang part sa Mindanao. Shout out sad sa mga membro sa Sikad Bao, Tindak Boys, SBF, Team Wingsky, Team Laspag, ug sa LLBC or Lapu-Lapu Bikers Community. Shout out sa deko sa mga master nato nga membro sa Pakanya Boys. Nga ato nasabay kay ganina sa atong pag-ride padung didto sa Little Batanes.
Sos.
<laughs> May buntag.
Shout out Pakanya boys.
Pakanya boys.
Yes, sir. TV si Ramos.
Kasanta TV, boss, YouTube. Nya Lapu-Lapu Bikers Community sa Facebook.
Yo, salamat.
Okay, boss, yes.
And if ever makatindak mo dinha sa portion sa Isuya Mactan or bisan sa Roro Cordova, i-like ang page sa Isuya Shutter kay basin napitikan mo. And speaking of page, i-like na lang sad ninyo ang page sa Kasanta TV, Ejee's Vlog ug ang mga page sa LLBC. Na ang link sa description below aron dali ra ninyo makita. So, palihog kog click na lang.
Ari pre, napil mo pre. Ari
Nyara, nyara ako sa video ba?
Buti ka ba dal?
<laughs>
Ano na ka Jericho?
So much for the shout out. Ato nang sugdan ang Rimos. First, this is not a tip. This is an advice. Likay lang usa ang mga subidahon nga ruta.
Pala ba ni?
Yan. Baka magdahom. Ha?
Dito na dito.
Ha?
May palugo ni.
Yes, likayi.
May palugon.
Nganuman, isip newbie rider, you need to spend more saddle time before ka moadto sa mga subidahon nga ruta. Dapat imo sa i-practice ang imong mga tuhod, imong lawas, ug ang imong kondisyon sa hunahuna. So, you need to invest more saddle time aron maanad bisag gamay ang imong lawas. But if ever dili gyud malikayan nga mapasubo ka sa mga subidahon kaayo nga ruta or mascam ka sa imuhang mga kuyog, then mao na ang imong buhaton. Ready your gear. Of course, imo man gyud na makita nga naa nay subidahon nga portion sa karsada. Ang imong buhaton is imo nang i-shift daan ang imong chain ring or imong plaka sa pinakagamay. Then ang imong cogs or sprocket sa pinakadako. Basically mao ni giingon nga shift nga pang subida or pang-ahon nga shift. Mao ni siya pinakagaan nga tindakan. But of course, imo ning buhaton samtang naa pa ka sa patag nga portion sa karsada. Ayaw huwata nga mo shift ka unya magsugod na ka og subida. Kay ang pinaka worst mahitabo ana is magkuto-kuto ang imong kadena kay mapugos man siya. And pinakapait, dunay possibility nga maputol ang imong kadena. So samtang humok pa tindakan, e-ready na daan ang imong gear. And if ever wala pa proportion ang subida ug ang imong kusog sa tuhod, meaning nagsugod na ka og subida unya paminaw nimo nga humok pa kaayo ang imong tindak, humok pa kayo tindakan ang imong bike, unya mura nagwalay sulod or basiyo na kayo inig tindak, imo ra nang naugan og usa ka cog, meaning mo shift ka panaog, mo shift ka paubos hangtod imo nang mainsakto ang timplada sa imong tindak or until you will find the sweet spot sa imong pagtindak.
Nganong ni-advise ko nga i-ready daan ang pagpahumok sa imong gearing? Tungod kay masayon na lang ang pag-shift paubos sa imong cogs kaysa pag-shift og pataas or pag-shift ngadto sa padako nga cogs. Kay kung mo-shift ka pataas sa cogs or mo-shift ka padako, unya padung na sa gahi ang imuhang tindak, dunay tendency nga magkaproblema ang imuhang kadena. Kay mapugos man siya, mao nang magkuto-kuto siya inigsugod nimo og tindak. And the worst is basin hinuon maputol ang imuhang kadena. Dinha na ka makakita og dakong problema samtang nag subida ka. Relax your pedal. Imo nang nakuha ang sweet spot sa imong gearing. And ang imong tindak insakto na. Duna na engagement ang bike ug ang imong pagpedal. So, ang imong buhaton dapat dili ka manggigil. Usahay man gyud labi na og naa kay lain nga rider kasabay, imong panggigilan ang pagtindak. Mukalit lang kag paspas sa tindak para imong apson ang naa sa imong atubangan. Ayaw ana. Kay ang tendency ana, mukapoy ug maayo ang imong mga tuhod. Unya dili na hinuon ka makatiwas sa pagsubida nimo. Dapat imong i-maintain ang steady nga pacing. Dili paspas, dili sad sobra kahinay. I-relax lang ang pagpedal aron dili ka dali kapuyon. Dili mapugos ang imuhang mga tuhod.
Kung hunaan ninyo ba nga naa mo'y quick stock ba? Asa man ako?
Na unahan, layo pa gamay.
Pag unahuna mo ba nga naa mo'y quick stock?
Do the proper breathing. All of the cyclists, bisan intermediate, newbie, or even pro will agree with me when I say dili gyud lalim ang pagsubida sa sakaon nga ruta. I'm sure mo agree mo na tanan. Samot na kita nga mga newbie pa. Syempre makutasan gyud ta sa ato ang ginhawa. Pero ayaw og kapanik kay kung magpanik ka mas mapaspas ug maayo ang imuhang ginhawa, nya basin hinuon magka-problema ka kung dili ka kaapas sa kapaspas sa imuhang ginhawa. Ang dapat nimong buhaton is you must do the proper breathing. Unsaon? Kalma ra sa pagginhawa. Breathe in with your nose and breathe out with your mouth. Sa kana nga paagi, mas daghan nga hangin ang musulod sa imuhang baga ug mas makatarong ka og ginhawa. Sayop na ang imong pagtuo nga kung paspas ang imuhang paghangos o paspas ang imong pagginhawa, mas daghan ang hangin nga musulod sa imuhang baga. Sayop na. Dapat kalma ra ang pagginhawa, hingos sa ilong ug buga og hangin sa baba. Relax aron dali ra nga makarecover ang imong baga kay masudlan naman siya noon og daghan nga hangin sa inana nga paagi sa pag-breathing technique.
Hi. Hi mga fans.
Ra.
And before nato ipadayon ang ikaupat nga tips, kung bag-o lang ka nasaag sa akuang channel, mohimo kog mga travel vlog, food vlog, short video, tutorial, life hacks, and tips, and of course, bike vlogging. Please consider subscribing. Hit the notification bell, and kung ganahan ka sa video, please press like ug ayaw kalimot sa pag-share. So para sa ikaupat, set an intermediate goal. Siyempre, sa imuhang pagtindak, nibati ka og kakapoy and you feel like giving up. Gusto na ka munaog ug mulakaw na lang kay kapoy na kayo sige tindak. Aron nimo malikayan ang temptasyon sa pag-surrender, mag-set ka og mga intermediate goal. Unsa ning mga intermediate goal? Mga gagmay nga goal nga dali ra kayo nga i-achieve. Imong bahinon og mga section ang imuhang ruta. Example, samtang nagtindak ka pasaka and approximately 200 meters naa kay nakita nga dako kayo nga kahoy sa akasya. Instead of aiming the finish line nga layo pa kayo, imong himuong goal ang pagkaabot sa kahoy sa akasya nga naa sa 200 meters. Sa inani nga paagi, mas mubo ra ang imuhang goal ug mas dali nimo ning makabot. And kung imo nang ma-achieve ang imuhang goal, mag-set na sad ka og another goal aron kato na sad ang imuhang kabuton. Basically, imo rang bahinon og ginagmay nga section ang imuhang ruta ug himuon nimo kining mga mini goals hantod maabot nimo ang pinaka ultimate goal nga mao ang finish line. So, kung inaani ang imong buhaton, every time hapit na ka maabot sa usa sa imong mga goal, mas maka-feel ka og excitement. So, ganahan kay ka motindak kay hapit na ka maabot. Ug mas ganahan ka motindak kay duol na lang kaysa maboring ka og tindak kay layo pa kayo ang finish line. Ang kaboring dako kayo ni og contribution sa pag-surrender sa pagtindak sa subidahon kayo nga ruta. So, importante gyud kayo nga naa kay mga mini goals.
Basta ka na sa sulubon. Ato ka man tulo. Anong malas magana? Kita asuwang amot ng ani. Nakatong lubo lagi. Gayo ron to niyo. Di ba to kanyo sulub?
Alahim na ito.
So yun lang mo jersey. Patay ka, patay ka na lang. Patay ka pa rin Jake.
Number 5, anticipate the curve. Nakakita ka og subidahon nga blind curve. Imo nakita sa unahan. And nagtuo ka nga mao na to ang last sa imong subida. Nagtuo ka nga kung makalampos na ka og subida didto dapita, kutob sa blind curve, ang next is recovery na. Mao nang imong paspasan og maayo sa imong pagtindak. But then, pag abot nimo sa ibabaw sa blind curve, aduna pa diay sumpay nga subida.
Og walay recovery nga portion. But then, nalaspag na ka. Kay nihunat man ka og tindak. So ang ending, wala na kay kusog sa pagpadayon and no choice na ka kundi manaog na lang sa bike and maglakaw na lang. That is the sad part sa mga blind curves. Mauna ang kasagaran nga sayop sa mga siklista, dili lang sa mga newbie hasta sa mga intermediate cyclist. Aron malikayan ang maong panghitabo, dapat imo na lang nang i-anticipate daan ang iskina nga duna pa nay sumpay nga subida. So steady lang ang imuhang pagtindak, dapat dili mausab ang imuhang tindak, relax lang ang dagan ug dili mag-overexcite aron imo gyud mahuman ang subida hangtod maabot ka sa recovery nga portion.
Wait, tapos ano eh. Uyong.
Dito ras tumoy ko. Biyo lako na ni.
Number 6, recover kung naay chance. At last, naabot na gyud ka sa ibabaw. It's time to recover kay bahada naman or downhill ang sa ila pang giingon. Ang uban kung bahada na or downhill na, mo-shift na dayon na sila ngadto sa high gear or pinakadako nga chain ring unya pinakagamay nga cogs. Mao ni siya ang shifting sa pagrimate or pag-sprint kay ang ilang plano ila gihapon kargahan og tindak bisan downhill kay aron mas mukusog ug maayo ang dagan, pamasin nga inig-abot sa next subida musaka na lang iyahang bike bisan wala nay tindak-tindak. Partially right but mostly wrong, labi na para natong mga newbie. What if taas kaayo ang next subida and dili ka makabalik og shift sa imong gear pabalik sa katong sweet spot nimo? What will happen? So ang pinaka-safety nga buhaton labi na natong mga newbie is atong i-enjoy ang recovery. Tungod kay gikapoy na ka og tindak sa subida nga portion, hatagi og chance ang imuhang tuhod nga maka-recover kung adunay bahada. Sa kana nga paagi, makapundo na sad ka og gamayng kusog sa imuhang tuhod para sa sunod na sad nga kalbaryo. Pahuway sa pagtindak, enjoy the downhill hantod sa sunod nga climb. Huwata nga duna na engagement ang imuhang tindak or kanang dili na basiyo before ka mo tindak og balik.
Niyo kay nani ka ni kuman nimo ikabot ng Mactan, ni kuman nimo bike, abot Mactan. Dagan jogging na ko kapag ganyan.
<laughs> Grabe.
Condition, condition pa kayo. Hindi kayo. Condition kan pa kayo ba?
Number 7, don't mind the other riders, ayaw og gukod. Kasagarang sayop labi na natong mga newbie is kanang maikog ka mabiyaan, mao nang mo resort ka og paningkamot og apas aron lang makasabay ka sa imong mga kaubang siklista. But then just to remind you, newbie pa ka.
Panit. Puditso kami lambusan pero traffic is Boss Mario kay way makatiman ng mga to.
Boss Mario ba napik?
Balikon nako, newbie pa ka.
Pala ba ni?
Ganun.
Baka magdahom.
And napasabak ra ka sa subidahon nga ruta, wala na sa imuhang plano. So aron dili ka malaspag, ayaw sabayi ang imuhang mga kauban kay wa ka kahibaw og unsay kusog nila. Basin mga kusgan na kay na sila unya mosabay ka. Tindak lang sa imong kaya aron dili ka mapasubo og mahutdan sa imuhang kusog. The key on the situation is sustainability. Dapat makasustain ka sa imuhang tindak for the whole duration sa imuhang ride. Ayaw og kabalaka anang mga kuyog nimo bisan nag-una na sila, inig-abot sa finish line mohuwat ra gihapon na sila.
Kapoy ay.
Mga pila ka oras naghuwat mo diri.
Ah, bago ko abot.
<laughs>
Number 8 ug pinakaimportante nga tips. You already did every ahon tips from tip number 1 to tip number 7. But then naglisod gihapon ka. Munas ginhawa na gyud nimo og tindak, dagko na kay kag singot, dili na madala og relax-relax nga tindak. Imong ginhawa bisag unsaon nimo proper breathing, naghangos gihapon ka ug huot na kaayo ang imuhang dughan. Then it's time for the final and most effective tips. Lakaw na lang og dili na gyud kaya. Mas importante ang imong safety. Ayaw og kaulaw nga munaog ug mulakaw. Part gyapon na sa bisikleta ang paglakaw. Kay kung garbuso kayo ka unya pugson gyud nimo og tindak, bisan na surrender na imong lawas, basin hinuon mo collapse ka ug basin makahatag hinuon na og peligro sa imong kinabuhi. Everything I said on this video is just a tips. Pwedeng dili effective para nimo, pwede sad nga makatabang sa uban og nako. But the most effective tool to conquer the steepest climb is your determination, focus, and countless of time to practice. Kung gusto ka nga dunay makabot sa imong pagbisikleta, kinahanglan ra gyud ng imong paningkamutan. Pareha ra na sa gugma. Kung dili ka mosugod og tindak, paduol kaniya, basin hinuon duol na siya sa bahada ug ma-fall na hinuon siya sa lain nga siklista nga nangursunada og subida aron lang makasabay siya sa bahada. <laughs> Kuya kaya. So, kung naabot ka sa ani nga portion sa video, it means nga ganahan ka sa content and nalingaw ka sa akuang mga tabi ug storya. So, daghan kayo salamat sa pagtan-aw ug pagsuporta. Next video na sad og I hope nga imong share, dili ka kalibot sa pag-share ug mo-hit ka sa like ug comment na sad below kung unsay imong nakita or nadungog sa maong video. So daghang salamat. Peace.
Nice guys. Salamat sa tinapanan.